Lagi ko lang naman naririnig kasi yun kay Ikit. Na kesyo, parang ina na ang turing niya sa'yo. Kaya sa paningin ko, mag-ina kayo! And she deserves to suffer just like you!
Hindi ako papayag na ituloy ninyo mga binabalak ninyo. Magkakamatayan muna tayo bago niyo maidamay ang pamilya ko at si Ikit!
Huwag ka masyadong magmadali. Kahit alam natin dun ka rin papunta. Sa libingan! Hoy! Bantayan niyo yan ah! Nilagot kayo kay tita.
Sir, なんか問題ありますか？
えは、はい。
Kabayan, Pinay!
May na lang.
Maraming maraming salamat po, Miss Maya. Thank you so much. Salamat po talaga.
May.
Ikit po.
Galing din ako sa walang-wala. Pero, hindi ako sumuko. Kaya, eto ko ngayon.
Ako, mukhang idol ko na po kayo. <laughs> Nanay na rin po yung tingin ko sa inyo.
Salamat naman kung, kung yun pala ang tingin mo sa akin. Alam mo, siguro, kung magkikita kayo ni Emily, malamang magkakasundo kayo.
Sana nga ho, kasi magka-birthday ho kami, di ba? Eh, ano kaya itsura niya ngayon? Feeling ko magkakasing ganda ho tayo.
Alam mo, yan din ang ini-imagine ko.
Miss May, ah, basta palagi lang po kayo magpakalakas. Um, kung ano man po yung mga pinagdadaanan nyo ngayon, palagi lang po kayo magpakatatag, ha. Dito lang po ako.
Salamat.
Miss May, pwede po ba ako mag-request sa inyo? Hmm. Pwede ko po ba kayong yakapin? Pwede ko pong i-share sa inyo yung palagi nire-remind sa akin ng tatay ko. Kahit ang buhay ay depressing, marami pa rin dapat ipagpasalamat na blessing. Smile lang po kayo.
Hindi ako papayag na saktan niyo si Ikit. Kung ano man ang totoong dahilan bakit kami ni Ikit ang pinupuntirya ninyo, malalaman at malalaman ko rin.